Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat, sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Yan, good morning din uli kay Ma'am uh, Sonia Testo na yan, ma'am, good morning sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa likuran ng Philippine International Convention Center. Ayan o. Yan siya, yung Philippine International Convention Center. Yan, naglalakad tayo dito para uh, punta tayo doon sa phase three. Update ko kayo dyan. Lakad-lakad muna tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan, ganda oh. Ang ganda ng mga view dito. Ayan oh. Ngayon tatawid tayo dito. Sarap maglakad dito, malamig. Kasi medyo makulimlim mga guys. Maaga pa naman. Ayan, mga mapuno kahoy. Tapos yung mga kahoy dito ay uh, puno ng uh, nara. Puro nara ang mga puno rito. Ayan o, gaganda. Ayan yung Manila Bay. Dagat na yan mga guys. Dito lang tayo nagsimula. Papunta tayo dun sa uh, Baywalk. Maglalakad lang tayo dito para makita nyo naman yung mga view dito na magaganda. Parang nasa ibang bansa ka na lang. Sobrang ganda. Ang sarap pa dito, makulimlim na malamig ang simoy ng hangin, makahoy pa. Ang ganda. Sarap maglakad dito. Ay, mga nagbabike. Ang ganda ng mga kanito. Ito yung uh, ginagawa. Ito yung project dati ni ating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ayan. Yung hindi na nabuksan ngayon, hindi na nabuksan. Pero nakabakod siya. Diyan naman sa kabila, oh, yan, may mga sasakyan dyan. Yan naman yung cultural center. Ayan, sayang oh. Hindi nagagamit. Sira-sira na yung mga bubong dito. Pero malinis pa rin mga guys kasi mayroon pa rin nagme-maintenance para dito. Kaya may mga motor oh. Ayan, may mga nagbabantay. Ayan.
Eh, mga kahoy pala. Ibig sabihin na ah, ginagawa pala to. Under construction. Kasi yan yung mga kahoy, oh, pinagtatanggal nila. Ang dami. Gutom na ako guys ah. Mahirap talaga mag-vlog pag maaga na hindi pa nakakapag-almusal. Nakakagutom. Ayan oh, may mga naglalaro. Tennis. Ayan mga guys oh. Tanghalang Balagtas. Ayan. Oh, di ba? Ayan yung mga tawag dito, yung mga naglalaro ng tennis. Alam mo guys, sa totoo lang dati, nineteen ninety-three ata o ninety-five. O ninety-three siguro. Hindi pa ako graduate high school noon. Nagkuhan ako dati, nag-bellboy ako dati. Aba, tinamaan ako niya ng bola. Puta, sobrang sakit. Ang lakas. Yung tagapulot ka ng bola sa mga naglalaro. Yan o. Natamaan ako, ang sakit. Namilipit ako niyan sa sakit. Grabe. Kaya ginawa ko, umalis na ako, hindi ako nag-, umuwi na ako, nagpatuloy sa pag-aral. Yan o, may nagme-maintenance. Ayan. Ayan yung cultural center mga guys oh. Nandyan. Diba? Kasi ah, napakagandang lugar kasi ito. Unang-una malamig, makahoy. Ayan ang mga naglalaro din. Kaya maganda. Kahit ako naglalakad dito nagugutom kasi diyan ako naggaling. Nagpunta lang ako doon sa kabila. Doon tayo nag-start sa pag-vlog. Doon sa may International Convention Center. Dito ako nanggaling para ipakita ko lang ang view dito. Ayan o. Yung mga naglalaro ng mga kabataan. Ayan.
Mga guys, ayan yung uh, cultural center. Ayan, yung building yan. Yan, ang mga magaganda. Ayan, nandito tayo sa likod. Kaya doon ako pumunta sa kabila. Doon tayo nag-start sa pag-vlog para maipakita ko lang sa inyo yung view dito sa likod. Kasi bihira man tayo rito mag-vlog. Yan, dami pa mga niyog. Parang nasa ibang bansa kasi rito. Pag pumasok tayo dyan sa kabila, pagkakaliwa tayo dyan sa may Jollibee. Nagugutom na nga ako. Gagawin ko muna at ay kakain para may tibay. Ayan o. Lalaki pa ng puno rito ng mga nara. Yung uh, commissioner center, yung ano, commissioner, yung tawag dito, yung cultural center, under construction pa yung mga guys, ginagawa. Ayan mga guys, oh, under construction pa. May mga nakarang. Saka, ang dami mga tawag tubo. Yung tawag dito, yung scaffolding. Ayan, under construction pa. Ngayon na pupunta tayo dito. Ito guys, ito yung parang nasa ibang bansa yung view dito. Napakaganda kasi. Ayan. Kala mo nasa ibang bansa ka lang eh. The best talaga ang view rito. Ang ganda. Ayan. Makikita niyo naman guys yung view dito na napakaganda. Parang nasa ibang bansa ka lang kasi ang daming mga yate. Ayan, may mga tinda rin dito. Ang ganda mga guys oh. Diba? Sa view, sa view pa lang panalo na kayo rito. Ganda pa. Ayan oh. Parang nasa ibang bansa lang kayo pagka nandito kayo. Sobrang ganda ang view. Ayan. Grabe. Ayan mga guys oh. Dito tayo naglalakad ngayon. Ang ganda ng view.
Yan. Yung mga naglalaro ng mga bata. Ang ganda ng uh, view talaga dito. Parang nasa ibang bansa ka na talaga. Ang lalaki, ang tataas ng mga building. Ayan. Tapos mga yate rito, naglalakihan, gaganda. Lalo doon sa kabila mga guys, oh, dikit-dikit.
Mahal na naman po ilang uwi.
Yan mga guys, ang daming namimingwit dito.
Imbis na discounted ka, di puro ano, di ba?
Dito naman tayo kasi ang dami dito. Mas maganda tingnan dito yung mga ibon mga guys eh. Lumalapit sa tao. Ang dami rin namimingwit dito. Ayan oh. Ayan mga guys, yung mga namimingwit dito. Ang dami nakahilera para mamingwit. Ayan, dito tayo sa kabila. At tayo pauwi na mga guys. Wala yung ibon dito ngayon, no? Ah, ito pala mga guys, oh. Ang lapit. Ayan. Ito siya, malapit lang, oh. Ah, di ba? Dalawa siya guys, nasa taas yung isa yun. Malalapit sa tao. Ayan mga guys, uh, pauwi na tayo. Ayan.
Ay, lalaki ng mga puno rito.
Nag-arkila kami ng yate. Biruin mo yun, nalasing lahat.
Ayan. Ganda na view. Ayan, mga ginagawa kasi ngayon yung tawag dito, cultural center. Ayan guys, ah, pauwi na tayo. Dati may mga flag yan dito. Ngayon wala na, hindi na nakalagay yung mga flag dito. Parang nasa ibang bansa ka nga talaga dito. Habang nandito ka naglalakad, napakaganda. Kita mo yung view na maganda. O, di ba? Parang parang nasa ibang bansa ka lang din. Ayan, ang ganda ng mga view. Ayan, ang ganda ng view niya dito. Mga ibon. Ayan, naglalakad tayo dito. Parang nasa ibang bansa ka lang. Ang gaganda ng mga niyog-niyogan. Ayan. Traffic ngayon, no? So mga guys, uh, putulin ko na to sa lahat nating mga subscribers, sa ating mga viewers. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna at ingat po at God bless. Bye bye!